Hello! Ito yung ano, kalabasa. Sobrang ano siya, masarap kainin. Malutong siya talaga, yung parang kamote talaga kainin. Bagong pitas to, na-harvest ko sa garden. Masarap siyang ano, para siyang kamote kapag kinain. Ito yung ibang klaseng harvest ko na kalabasa. Yan. Ang dami kong tanim sa garden, ninakaw. Ito na lang ang natira na kalabasa sa aking garden. Dahil may nagnanakaw ng mga tanim ko sa bukid. Kaya ito na lang natira. Masarap talaga siya. Masarap siya lagyan ng yung soup na dudurugin siya, tapos o kaya gigisahin, lalagyan ng herbals, masarap siyang lutuin. O kaya, i-ano, tawag dyan, gawing soup. Yan. Gawing soup, maganda siyang gawing soup. Lagyan ng ano, cream, fresh milk, o kaya yung ano, milk ng niyog. Tapos, i-ano siya, dudurugin, tapos lalagyan siya ng green leaves, celery, o kaya coriander. Yan. At saka pepper, tapos lalagyan siya ng olive oil.